Eto yung merienda at pambaon ng mga bata na sigurado talaga ako magugustuhan nila at hahanap-hanapin. Dinamihan ko na pala yung paglaga ng itlog para yan sa pambaon ni Kuya Sen at pangmerienda namin dito sa bahay. Minash ko lang siya hanggang madurog, tapos after nyan titimplahan ko lang yan ng paminta, asin, tapos lalagyan ko din yan ng isang lata ng corn tuna. Para mas maging creamy yung texture nito, nag-add ako ng maraming cheese, tapos maglalagay din ako ng maraming mayonnaise. Binalot ko lang siya ng sandwich paper, tapos nilagyan ko din ng tape para hindi siya matanggal. Eto namang natira, ilalagay ko yan sa ref kasi ito na yung magiging palaman namin dito sa bahay.